Natin ipakita para malaman nyo kung gaano kaganda sa loob. Yan, subukan natin.
Sige po. Papasukin po natin yung La Dolce Vita.
Yun, ganda pala dito sa loob. Talagang mag-i-enjoy kayo dito, mga kaastig. Naku, magkano po ito, ma'am?
This is 1,690 po. Good for 4 packs na po. Per Yes.
Yun, ganda talaga, mga kaastig. Tingnan nyo, oh.
Picture ako dito sa loob kasi.
Sulit talaga kasi sobrang ganda.
Kasi alam mo ba,
Deluxe talaga ang dating.
bakit ba ito tinatawag La Dulce?
Oo nga.
Sa tingin ko.
Bakit, ma'am?
Dolce po or slash sweet life.
Yun, kaya pala. Parang Parang
Parang hindi ano, matamis ah.
Hello! What's up, mga kastig? Magandang umaga, mga kastig. Ha? Samahan niyo kami, mga kastig. Tunghayan natin yung sinasabi nilang La Dolce Vita Inland Resort. Parang deluxe, mga kastig, ha? At samahan niyo kami, mga kastig, bakit ito tinatawag na Dolce? Parang candy. Tsaka mga kastig, huwag niyo i-skip, mga kastig, ha? Ipapakita namin ang buong area ng ating video dahil pag pumunta kayo doon, malaman nyo at meron kayong maraming ideya, lalo na sa babayarin. At saka, mga kastig, again, huwag nyo i-skip. Sundan nyo lang kami, mga kastig, ha. Let's go to the Okay, pagdating nga pala ninyo dito sa Cabadbaran City, sa may tulay, ito po yung dadaanan nating mga kastig. So, isang tulay lang, paglagpas ng tulay, pakanan kayo, mga kastig niyan. At saka, may dadaanan tayo na tabuan, no, tawag doon, Tianggi ba, parang Tianggi yata. At saka pagdating na, paglagpas na naman ng tabuan, pakanan na naman, pakaliwa na naman tayo ulit, mga kastig. So, tuloy-tuloy lang kasi may nakabutang dyan na, ano ba yan? Signage ba yan? Signage or placard? Iwan ko. Basta mayroon nakabutang niya na La Dolce Vita Inland Resort. So, pakaliwa na naman tayo ulit, mga kastig. Ayan, dyan na.
Ayan, nandito na pala tayo sa La Dolce Vita Inland Resort sa Cabadbaran City.
So, mag-video na. So, what's up on the go? <laughs> What's up mga kastig? So, sa maulanong panahon mga kastig, dito tayo ngayon sa Cabadbaran City, sa Barangay 3,
City. Purok 3, Barangay City, Cabadbaran City.
3 Barangay City, Cabadbaran City. Dito tayo ngayon mga kastig sa La Dolce Vita Inland Resort. Mga kastig, pasok tayo sa ilalim mga kastig. Let's go! Pasok tayo mga kastig, tara. Sundan kami sa ilalim.
Ay, subukan natin tingnan kung gaano kaganda sa loob. Ayan.
Okay, papasok tayo. Hi, good morning.
Ay, morning.
Good morning. Welcome to La Dolce Vita Inland Resort, ma'am.
Ayan. Ilang entrance, ma'am?
Tagalog ba?
Sa, unsa sir? Sa,
Sa viewing room, ma'am. Magkano po?
okay. 50 pesos per head.
50 pesos.
Yes.
Okay. Kung halimbawa, ma'am, kung sakali na dito sila matutulog, yung makastig natin, may matutulugan po ba?
Yes, sir. Perfect. Because we also have rooms for stay. So, we have suite room, family room, and deluxe room. And then, ang deluxe room po, sir, is 990 per night. And then, sa family room is 1,690. Good for 4 packs na yun per night. And then, sa suite room natin, and then may queen size bed.
Ayan.
So, it's 1,690, good for 2 packs na po. May veranda room din po tayo.
Ayun. So, maliban sa nabanggit, ma'am, mayroon pa ba tayo dito, mga cottages?
Yes, sir. We have cottages din po. Let's try to look at it.
Ay, okay. So, sandali, ma'am. May makakain po ba sila kung sakali na dito lang sila kakain?
Actually, sir, we also have restaurant.
Okay.
La Dolce Cafe.
Yun ang kagandahan pala dito.
Yes po. Pwede mo lang ring lakarin.
Okay. So, kung halimbawa, ma'am, dito sila magstay, so free na ba yung swimming? Mayroon ba tayo swimming pool dito?
That is good in La Dolce Vita, sir, because if you are a guest, you have free access to our pool.
Yun, kagandahan pala dito.
Yes, sir.
So, punta na kayo lahat dito mga kastig sa... Anong pangalan dito, ma'am?
La Dolce Vita Inland Resort po.
Ayun. So, imbitahin mo na silang lahat, ma'am. Baka gusto mong imbitahin yung mga tagapanood po natin, ma'am.
I'm inviting you to please visit La Dolce Vita Inland Resort because we are open for walk-in, and aside from that, we are open for bookings in advance.
Ayun.
Yes.
So, may Facebook page tayo, ma'am, di ba?
Yes, La Dolce Vita Inland Resort slash La Dolce Vita Cafe or La Dolce Vita Inland Resort and La Dolce Cafe in Cabadbaran City.
Ayun. Ayun. Para sa karagdagan na impormasyon nyo, mga kastig, tawag lang kayo, kontak sa kanilang Facebook page. Ayan, nabanggit na po ni ma'am. So, maraming salamat, ma'am. Pwede ba mag-ikot-ikot muna kami para maipakita natin kung gaano kaganda po sa loob?
Picture sa kami.
Yes, sir, no problem.
Ayun, so picture muna. <laughs> Ayun. Okay, so maraming salamat.
Thank you. Thank you.
Kaya mga binyag o kasal, kahit ano siguro okasyon, pwede dito. Sobrang ganda. Tsaka yung kanilang, ayan, so mga guest room. Ayan, tama ba yung pagkasabi ko, mga kastig? <laughs> Napakaganda pala dito, oh. Ayan, so yung kanilang swimming pool, oh. Ayan, so napakaganda talaga. Tsaka parang may kinukumpuni pala dito sa gilid, pero tingnan natin yung swimming pool dito. Ayan, so ganda, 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 ganda. Napakaganda talaga dito. Ganda dito talaga, oh. Pag nakapunta kayo dito mga kastig, sobrang ganda talaga. So, lahat po ng mga tagapanood po natin, sa lahat ng lugar na napupuntahan natin, galing ng Bukidnon, dyan sa Malaybalay, kumusta kayong lahat dyan mga kastig, sa dyan sa may Talakag, sa may Maramag, sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin dyan, sa Valencia, sa Misamis Oriental, sa Cagayan, sa Davao Region po, sa lahat ng lugar na napupuntahan natin, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Surigao del Norte, Siargao Island, Dinagat Island, sa lahat po ng lugar na napupuntahan natin, kumusta kayo dyan lahat mga kastig, dahil nandito po tayo ngayon sa Cabadbaran City.
Kastig. Alam ko na kasi. Kastig.
At saka, yun nga, lagi natin sinasabi sa inyo na baka nagsawa na kayo sa lugar na lagi niyong pinupuntahan. Punta na kayo dito sa Cabadbaran City dahil napakaganda po dito sa La Dulce Vita Inland Resort. Ayan, so napakaganda dito mga kastig. Ayan, oh. Tingnan sa gilid ng swimming pool nila. Ah, marami palang ano dito, oh. Mga ducklings. Ano ba? <laughs> Ang daming magagandang tanawin po dito sa gilid ng swimming pool. Sigurado ako mag-i-enjoy po kayo. Ma'am, gaano kalalim po ito, ma'am?
Sa pang ano po, sa pang 5 to 6 feet.
Yung sa adult po, oh. 5 to 6 feet, napakaganda, napakalamig.
Yay!
Ano ba yung kastig?
Ligo, Kastig. Ligo ako.
Gusto mo bang maligo dahil wala kang ligo galing ng Surigao City?
Ligo ako, Kastig.
Ayan, so galing ka ng Surigao City na.
Kasi maulan.
<laughs> Oo nga, para kang pato. <laughs> Teka, sandali, dito tayo sa kabila. Ito ma'am, para sa mga kids, ano?
Chlorinated ba ito o hindi?
Ayan, so siguro ayaw na natin pasukin yung kanilang mga rooms.
Kastig, may chlorine daw ang kanilang tubig.
Ayan, napakaganda. Siyempre, para malinis, kailangan talaga yan. Alam na yan ng mga kastig natin.
So, kasi picture ako dito.
Oh, sandali, sandali, sandali. Napakaganda. At saka may big heart dito. Karamihan ng big heart kastig, alam mo ba, kulay pula. Pero dito sa kanila kakaiba dahil green. Ayan, so maganda. Sandali, bakit ba yan lagi kang nakaano dyan? Di, wag na lang tayong pumasok sa mga rooms kasi, ayan, alam na nila na maganda yun sa loob. Tsaka, ito yung sinasabi mo ma'am na mga cottages natin ma'am, ano?
Yes po.
Ayan, napakaganda.
300 per cottage.
Yun, murang-mura lang. Okay, so pasok sa taas. Kiyat ng konti, hanggang dyan lang tayo. <laughs>
Para makita po tayo barangay.
Okay. So, dito tayo kasi magaganda.
Para sa Augustas.
Yun, ganda. Pwede ba may pakita natin yung isang ano, ma'am?
Isang room. Sige po, dito po sa family room po.
Oo, yung isa lang para makikita nila kung gaano kaganda.
Halika dito, picture mo muna ako dito sa...
I-ready ko muna, sir.
Okay, sandali. Ano ka ba, Kastig? Bakit lagi kang... Naku, ganda. Dali.
Sabi ka tayo ng pagkarya.
Okay, so tingnan natin kung gaano kaganda. Pero ayaw ko nang pumasok kasi basa yung ano ko, sapatos. <laughs> Nakakahiya po mga kastig. Pero kailangan natin ipakita para malaman nyo kung gaano kaganda sa loob. Yan, subukan natin.
Sige po, papasukin po natin yung
Yun, ganda pala dito sa loob.
family room namin.
Talagang mag-i-enjoy kayo dito mga kastig. Naku, magkano po ito, ma'am?
This is 1,690 po.
Sobra.
Good for 4 packs na po per night.
Yun, ganda talaga mga kastig.
Yes.
Tingnan nyo. Oh. Yan.
Picture ako dito sa loob kasi ha.
Sulit talaga kasi sobrang ganda.
Kasi alam mo ba?
Deluxe talaga ang dating.
Bakit ba ito tinatawag La Dulce?
Oo nga.
<laughs> Sa tingin ko
La Dulce po or slash sweet life po.
Bakit, ma'am? Yun, kaya pala.
Yes.
Parang candy.
Parang candy, ano? Matamis, ha?
Tsaka tingnan natin. At saka may misa pala dito sa gilid, oh.
Parang candy.
Yes po, we also have complementaries po.
Yun.
Tsaka refrigerator na rin po.
Oo, so free na pala sila.
Actually, sa La Dolce Vita po, may 1,690 po per night and then good for 4 packs na po.
Magkano pala ito?
You also have free access to our pool once you are a guest.
Yun. Yun ang kagandahan dito. Tsaka ganda talaga.
Tapos napakalinis.
Tsaka may TV, malinis, mabango.
Bigay mo na sa akin, Picture natin dali.
So, ito yung lahat ng gusto natin mga kastig. Malinis, mabango, at saka comfortable po dito sa loob. Ayan.
Bigay mo na.
Maraming salamat po.
Sige po.